Sasa, sinumati karon sa programa bago mahuli ang lahat.
Oil naa kanay mga natural nga sagol sama sa luya ug tanglad nga epektibo kaayo nga mosirkular sa dugo ug makapawagtang sa mga sakit-sakit sa kalawasan.
Hello? Hmm. First time caller? Ah, kalma ha. Para di ta mga pakyas. Pila edad? Ha?
Herbalaya brings power to your hands.
Di lagi mahalata sa imong tingog.
Naulian na ang katol sa ulo sa anak ni Dionisia Lumolho, taga-Sugod, Tukuran, Zamboanga del Sur.
Ah, tar
Gipahiran lang og Yapi Oil Liniment.
tarong og diskarte ha. Okay, ikaw na next caller, na ibaba. Sige, sige, sige. Hinayin kami ang radyo para dito mag-feedback ha. Sige. Alvin Migo, paila-ilang usab, matik na. Pangalan nila ng taga-asa. Gura.
Ah, maybe Shopee man ka. Shopee ka? Ay, okay na dili ka na. Shopee lang. Ah, mga tanak ko. Ano, mga tanak. Ah, trabante ka? Trabante ka?
Kung mauman lang, nakatug na lang. Okay, good night. Da. Gusto jud ka. <laughs> Madali naman akong kausap. <laughs> Mga amiga, tawag na sa two nine seven two seven zero seven.
Luoy pud si Migo.
Kanang wa gaduka. <laughs> Lain ba ni mga lain ba ni mga caller nga magduka kay sa puton nga no kay magsingka lain gyud. Ang pangalan mo ay si Verceline. Ah, Jocelyn. Wow, ganda ng pangalan mo ah.
Juicy juicy ah.
Mm, ilang taon ka na ba? Ha? Huwag kang tumakbo. Mapapagod ka.
Ah, kabalo ba ka Bisaya?
Oo, kabalo eh.
<laughs> Nag-istorya na kayo, Bisaya. Gusto jud ka. <laughs>
<laughs> Ah, dili di ka awayon ba no?
Oh.
Para patulan ko nimo.
Alam mo ko. Anya, anya, mo na din to.
Oh, unsa pa jud? Wala na kay pick up line dira?
Good line. Ah, ikaw siya kay na-loading mo. <laughs>
Ay, wala man kay dat ang ako man kong pick up line is para lang nga kadtong time nga magsabay ta, pero wala pa man gud ta nagsabay, so dili sa nako to i
Ano noon mo?
Ah, okay.
Miga, ikaw na ba kay pangutana kay Migo?
Ah, mga unsa pa pangutana? Um, Ah, pwede mangutana?
Oh, dili ka mo.
Oo naman.
Unsa na?
Um, kanang mm, mm, yeah?
Mm.
Ha?
Oh.
Ah.
Kay
Ready ka na? Dito, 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 dito.
Wah! <laughs>
O kana mga kuan lang ba? Kana mga pina... Pinasimple lang ng mga charmos charmos ba? Pangalan, Brad?
Um, Dong.
Ding Dong.
Pero actually, ang name nako is Charlie.
Ah!
Mm.
Oh, Charlie. Ang lapit ng nickname, oh.
<laughs>
<laughs> Charlie, ilang taon ka na?
Um, twenty-two years old. Taga Buhangin.
twenty-two. Buhangin.
Oo. Miga, taga
Ah, si Charlie ba estudyante, trabahante, or tambay?
trabahante.
Trabahante.
Oo.
Alright. Carla, ready ka na?
Um,
Ah, niya na si Charlie, twenty-two ng Buhangin, Dong meet Carla, nineteen ng Matina.
ah, hi Miga, kumusta? Ah, asa ka ni David sa Bo- Matina inyo ha? Magdako-dako man gud na gud. Ah, okay. Matina Playa so. Sa Buhangin sa may San Vicente. Oo. Oo, nag-work. Ikaw diay? Ah, working student.
Working student.
Ah, okay. So, um, mubanat lang ko sa Miga ha.
Gora.
Ah, okay. Um, Miga, tumatakbo ka ba? Kinakabahan kasi ako pag paparating ka na.
Bao ba?
Ako. <laughs>
Have a good day.
Um, ah, pwede ko mangutana sa imo ha? Unsa nga klaseng lalaki ang ginapangita nimo? Oh. Ah, okay. Oh, sure.
Gwapo lang. <laughs>
<laughs>
Oh, kana mga kana mga di kay kagwapuhan, diyan man kay Playboy kay gwapo lang ang tawag ana.
Ah,
Kung kung nagakanig chicks niya, gwapo di gwapo gyud ana.
ah,
Pero kung naman nagpamati, gwapo lang.
ah. Um,
Sabi dito, mag-sure lamang. <laughs>
um, Miga, pwede i-describe imong self?
Da, lagi daan ko pa lagi ba?
Lagi.
Worth it jud kaayo ang pag-live search ni Dong karong gabi una. But anyway, Miga, ayaw sa ibaba ang telephone ha, kay para makapag-exchange mo og kanang numbers ha. And uh, at the same time, kanang uh, padayon gihapon ang ato ang uh, paglingaw-lingaw diri sa atong programa. Ika nga talagang nako, tugstugan og kalingawan may undang sa Barangay one oh three point five. Wow! Ninduta ah! Tuwa na jud ko nalingaw gud ay kung kabalo lang gyud mo tinuod lang. Tugstugan og kalingawan may undang sa Barangay one oh three point five. Wow! Ninduta ah!